Everything, tapos parang biglang nag-lie low ka tapos here at Oh, okey.
Ah, hindi kasi nag-aral ako nun, eh. Eh, ako naman lahat ng projects naman go ako, eh, pero nag-aral po kasi ako nun.
Mm.
Talagang tinapos ko yung school, kaka-graduate ko lang nun June, nung June.
Uy, congratulations, oo.
So yung mga Public administration po.
Anong kinuha mo, sorry? Ah, balak mo bang maging ano?
Hindi, hindi, hindi. Yun lang yung parang kaya that time na schedule kasi si family ko kasi puro mga doktor sila, eh.
<laughs>
Ako lang ako lang naman yung hindi nag-doktor, eh. So at that time, yun lang yung kaya ng schedule ng pag-artista ko, yung public ad.
Ah, okey.
So, yun yung inano ko, kinuha ko course.
Ah, okey. Pero you have no plans naman to entering politics, public or law or mga gano'n?
Well, ayoko magsalita na ayoko magsalita po ng tapos kasi ako naman hindi na ako nagbe-be minsan pwede kang magplano sa buhay mo pero si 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 Lord naman magdadala sa'yo kung saan ka talaga dapat, eh.
Mm.
So, ayoko rin magsalita ng tapos pero ngayon wala naman akong, ah, opportunities na pumasok, so okey lang.
Correct. Mm.